Part 2 ng aming jogging video. Yung mahal ng gulay dito. Kung bukid kasi siya, dayon na sila eh. Galing na sila narinig, galing silang uwisan, galing sila sa ano. Mahal ng gulay na. Wala naman bayad sa pwesto. Yan yung mga nagbabike ko. Konti na yung mga nagja-jogging natin. Oh. Hanap tayo ng ampalaya. Kabili na po kami ng gulay. Magpapakbit po kami kasi yung fresh ng gulay. Kaya lang, nakakatuksong bumili, mahal din. Che! Walang ampalaya. Anong almusal ng mga bata? Diretso na tayo.
Paninda mo, kahit 25.
Ayan, may mga sakasangkapan din. <laughs> May mga ano din sila, palaman. Ayan, yung mga gustong pumunta dito at habang nagja-jogging, madala kayong pera. Che, marunong ka magluto? No? Ay, pansit ba to? Hindi.
Ano yan? May tubig yan eh. Ay, may tubig yan. <laughs> May tawag dito, may sabaw yan.
Ah. Ayaw mo na empanada. Kulang yun sa tatlo, no?
Oo, kulang yan.
Sa akin, okay na yung buko sa akin. Ayan, may siomai yan din. Ayan, may dogo. Yung mga gusto ng mga alaga. Naku, kung kasama natin yung mga bata, sigurado siya ang iyakan. Ang cute, oh. Ang gaganda. Ang gaganda. Magkano po isang ganyan?
5 po sa lalaki hanggang 4-5. Ma'am, pure Shih Tzu yan.
Hi, bye.
With vaccine and deworm.
Ito, itong cute oh.
Ah, po. <laughs> Sige po. Sabihin ko lang po. Thank you.
Buti wala si Kiel.
Baka yung mga gusto mag-jogging, bumili ng dog dito sa ano, oh, bukid.
Isda. Ayan oh.
Mura na po yung benta nila ng tuta. Sa iba po yan, nasa mahigit 10. Thank you, kuya, ha. Salamat. Ayan. Ayan, merienda.
Chili M.
Pastil, che. Gusto mo bilan sila? Ayun, oh, chicken pastil.
Hindi naman niya kakainin ng mga yan.
Kanin.
Sila iyan, oo. Pero
15 pesos lang pala, oh.
bili ka.
O, di, pwede kala mo lang yan. Ano, parang gawin nilang parang puto.
Ay, kanin pala. Oo, may kanin. Oh, sige, sige, sige.
May nakita kong cute na bag.
Ay, pastilan ka. Ay,
Pastilan ka. <laughs> Good morning po. <laughs> Sabi ko may tindang chicken pastil, pastilan daw po.
nilaglag kasi yung pera.
<laughs> Bili ka ng mga ano, che, 15 pesos lang naman.
Kain sila kanin.
Oo nga, wait lang na. Anim. Anim, che.
Anim.
Ang galing ng idea ni Kuya. Brilliant idea.
Bilang mo ba si Baby Kiel?
Oo. Si Sain tsaka si Kel, tig-isa lang. Yung mga <laughs> dambuhala.
Tamo.
Ah, pituhin mo na. Para 95. Ay, 105 pala. Ikaw? Ha? Ayan. Tingin din tayo dito. May tinda tayo ng bag. Ang cute naman. Magkano po yung ganito nyo?
200 lang, ma'am.
Ah, okay.
Ganda guys, oh. Ang cute oh. Ah? Mahal lang to. Pero ang ganda oh. Ah? Pansit? Ah, spicy. Dalawa, apat mo spicy. Tig-isa tayo. Tig-isa tayo. Apat spicy. Ipabukod mo ha. Guys, ang ganda oh. Ang cute oh. Matibay pati yung strap oh.
Anak, kayo ni mo palitan na ha.
Oh, nakaukay nila. Ang iba dito halo na.
Spicy? Dalawang hindi.
Sa ikaw ano spicy, tig-isa tayo.
Ilan lahat? Anim?
Apat lang na spicy, dalawa kay Ian, tapos hindi na lahat. Di ba anim yon? Ay, di ba ilan bibilin mo? Anim.
Apat na spicy.
Di, 30, 60, 90, 120. Ano, walo.
Walo.
Walo lahat. Apat ang spicy, pabukod mo. Ayun, local yun. May ganyan ako. Ang ganda. Ito lang na catch ng attention ko. Ang cute eh. Ang cute oh. Catch, ito lang nag-catch ng attention ko. 200. Halo yung iba local lang. Ah, mga local lang yan eh. Yan lang.
Oo, local lang. Yan, hindi na.
Oh, ito hindi. Ang ganda. Ang ganda ng bag ni ate.
Maganda yan eh.
Local. Meron ako.
Local na. Ayan ang maganda yan.
Opo, ang gaganda.
Saka yun.
Yung mga nagja-jogging na gustong mamili dito kay ate, oh.
Pasok sa school. Ito magkano to?
Oh,
450.
oh, matibay, mabigat. Matibay naman yan.
Tita! Ay.
Yan, oh. Asan yung binibili mo?
Di pa. Toyo, may bag din eh. Gusto mo? Ha?
Yung mga bag.
You know? Bo!
Yun naman sa kabila, ukay. Dito ukay na bag, sa kabila na ukay na damit. Dami nagdadaang mga motor dito. Yan, oh, pwedeng mangain. Mm. Oh, may mga fine dine din sila, oh. Sa almusal, pagkatapos magtanggal ng taba. Bonding din, Sunday eh, kaysa lumayo pa nga naman. Ayan guys, oh. Ano yung kapatid ko na wala na. Nakabili na si ate, oh. Oh, di ba?
Okay, tapos?
Aha. Kapamili na.
Ang ganda ng kulay ng bag na pili ni ate. <laughs> Yung kapatid ko. <laughs> Ano ginagawa doon? Ang laki ng sasakyan dito pa dinaan. Alam, ginagawa. <laughs> Nakapamili na ba? <laughs> Surpresahin natin kung ano ginagawa doon. Tayo, ganito kadaming tao. Pakunti na nga. Kanina talagang madami. Kapatid, anong ginagawa mo dyan? Bakit ka nagmumuni-muni dyan, kapatid? Mahulog ka pa dyan, oh. Oh. 120 kung 8 sa 15. Maganda yung bag ni ate. Nakaka-enjoy tumingin.
Sa kanila, meron pa yung ano.
Oh, may mga kasangkapan din si ate. Oh.
Bakit kasi hindi pwede.
Hindi mo pinunasan pa.
Wala.
<laughs> Ayan, ang dami pa. Ayan, may lugawan. Tinatiyagaan nilang daanan kahit sira yung kabiyak ng kalsada. Oh.
Kaya ko gamit
<laughs> Ayan, oh.
kami, hindi ko gamit. Ganito lang ah.
Yung mga bikers.
Maganda rin yan. Kasya pa rin doon.
Kasi bakit ka? Pag nakaganto ka, malalaman ka. Ang magnegosyo ka rito, hindi ka malaman may gamit ka. Diba?
Ayan.
Ito naman, halatang halata ka. Laki.
Kaya sana pag kumain.
Ayan, guys.
Pasya na lang po.
Ayan, dito tayo sa Kakafe Fino. Ang sosyal. Ayan. Tagal ng kapatid ko eh, oh. Tagal bumili eh, oh. Ang dami pa rin tao. Kahit tirik na yung araw. Sikat na sikat na yung araw. Oh. Ah. Aba, may ano pala doon, may cactus. Ayan guys, ayan, tapos na bumili. Ano kapatid, okay na? Pinabukod mo yung ano?
Oo, dinoble plastic niya yung ano.
Oh, maglalakad na tayo pabalik. Doon na tayo bumiling alamang at saka ano. No, mahal din pala, no? Susunod, jogging na lang ang gagawin natin dito. Oh, eto, oh, dagdagan mo yung okra mo, Che, oh. Mga fresh to. Te, magkano ang okra?
Oo, ito na siya. Magkano bibili mo?
Pwedeng 20 pesos lang.
Teka lang, tinitingnan mo magkano.
Pili tayo.
Parang kang ka dun sa ano.
Dalawa na lang, kuya.
Upo ka na upo kung saan-saan eh.
Dalawa na lang?
Opo.
Ayan guys, oh. Prestong ani to ni ate sa bukid niya.
Ayan.
Ang ganda. Mas maganda
Kay Gina ito?
Oh, wala na tayo pambili ng ampalaya dito.
Ayan.
Hindi?
pa nga doon eh.
Oo nga eh. Doon sa Ko, di ko rin yun nakuha eh.
Kaya mas maganda. Hindi, Chi, ano, tawag.
Ay, hindi pala. Binabagsak pala yan.
Oo.
Parang,
Galing mabuhay yun. Eh,
o ayan, 20.
O, bente.
eto po. Pwede na po ba yan? Ayan, magkano na yan, te?
May pagmamahal yan, te.
Dagdagan mo po.
Ha?
Te, padagdag ng pagmamahal.
Buo lahat pagmamahal yan, ate.
Dagdagan daw. O, pagmamahal mo. Tsaka fresh ito.
Oo nga eh.
Bagong pitas.
Ato po, te.
New ripe.
Thank you po ng madami.
Pwede na po.
Sige po, ayan. Okay na po.
Thank you so much.
Maubos niya yung paninda niyo, te.
<laughs> Ayan guys, so tingnan niyo, ang dami.
Thank you.
Doon magkano ang kilo daw? 80 daw ang kilo ng ampalaya. Ay, ng ano, oo nga. 80. Nung konti na lang ang kulang sa pagbit namin. Alamang na lang at saka ampalaya, no? Okay na, ayan. Ang sarap ng kain nila ng lugaw. <laughs> Ayan. Kabukid, ang sarap.
Kayo mga nag-exercise.
<laughs> Pagkatapos ngata-ngata.
Wala.
Parang baliwala. Ayan, bukid. Uwi na kami, bukid. Yung lalaki kanina yung naka-ano, ang bilis ng ano, dinouble niya yung way niya. Muntik ka na. Sabi, di ba sabi nung nag-e-bike, tinitignan ko nga, binibidyo ko siya.
Pagdadali niya ako, wag naman sana. Patuloy siya. <laughs>
Nagmamadali kitang joggingan ito, maraming tao at hindi naman talaga ito anuhan. O yung guys, so nakakalungkot yung tambak ng lupa yung pagpatag niyan, wala na yung bukid. Kasi subdivision na po yan. Oh, naku, Diyos ko, itong lampa. Nagja-jogging yung lampa. Dito nga tayo. Ang lampa mo naman, Chi.
Hindi ko nakita ang bakod yan.
Ayan, oh, nakakalungkot, mawawala na itong joggingan sa kapapatag at kakagagawa ng subdivision. Sana wag naman lahat eh. Ayun, may mga <laughs> bata doon. Ano? Nakakatuwa naman, Chi, oo. Ini-enjoy nila yung tambak ng lupa, oo. <laughs> May nagpipiknik. <laughs> Ayan guys, oh, tingnan nyo naman yung overlooking kami ng Makiling, oh. Hindi na makita yung Makiling, eh, oh. Hindi na makita, oh. Kita nyo pa ba, guys? Ayan, yung kalawakan na yan, oh. Ayun yung Sitec, oh. Magiging ano na. Basura. Bye-bye, guys. Paalam. Ayun na yung kapatid ko. Baho dun sa dinaan namin. Bye-bye. <laughs> Mainit na at nakakasunog na to ng balat kasi 7 na po. Pa 7 na. Bye-bye, guys. Thank you so much. Please subscribe, like, and share po. Thank you. Thank you po. Salamat. Bye-bye.